Okay guys, uh, good afternoon sa inyo lahat, sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, good afternoon sa inyo at magandang hapon sa inyo lahat. Ayan, nandito ngayon naman si Papa Lon sa phase three. Dito tayo sa Quirino Avenue. Ito yung nilalakaran natin, ito mga pader to, ay Manila Soto. Ayan o. Lalaki ng mga building. Ang gaganda ng mga view mga guys. Ayan, may naunungkit ng mangga. Ayan. Manila Zoo. Ayan mga guys, napakagandang tanawin dito. Ayan yung mga building sa taas. Sa wakas nakabalik naman dito si Papa Lon. Ayan. At tayo tatawid dyan. Ayan mga guys, oh. Tawid muna tayo, tawid na. Ayan. Nandito tayo ngayon, papasok dito sa Baywalk, dito sa phase three. Yan, ito yung mga views ng Manila Bay. Ang ganda ng view talaga mga guys, oh. Yan, nakabalik sa wakas naman si Papa Lon. Maraming salamat talaga sa mga hindi nangiiwan sa akin, sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber, sa mga bagong subscriber. Uh, maraming salamat sa inyo na walang sawang pagsuporta sa akin. Hayaan nyo balang araw, uh, yung mga pinagsabi ko sa inyo dati, matutupad yan basta merong palang budget. Kasi wala pa ako budget kahit yung sa cellphone ko nga eh. Yung aking mga handle, mga sira, eh, ginawa ko lang, tina, tinatalian ko lang ng electrical tape para may magamit ka ako. Kung siguro napapansin nyo siguro yung aking mga ina-upload, yung parte sa mga animals na mga kwan, yun na lang dina-download ko tapos uh, ina-upload para magkaroon lang ako ng uh, update sa uh, ating channel. Ayan, napakaganda mga view mga guys. Oh. Ayan, meron na nagja-jogging. Ayan. Aba, ang dami pala. Yung tambak pala rito yung buya na natatanaw ko ngayon dito sa phase three. Mamaya makikita niyo yan mga guys. Tayo tatawid dyan sa kabila. Ayan. Ang dami palang mga buya na nakatambak ngayon dyan. At saka iba na ngayon. Ang ganda na oh. Ayan.
Ayan. Traffic ngayon, no? Ayan. Ayan, nandito na tayo sa harapan sa phase three mga guys, dito sa Boulevard. Ayan. Guys, ah, tatawid naman kami dito ngayon. Takbo, Papa Lon. Ayan, <laughs> higit naman tayo rito. Ayan guys. Oh. Ayan mga guys, ah, tatawid na kami. Ah. Ayan. Ayan. Ang dami mga tilapia, oh, mga isda. Oh. Ayan, ang gaganda, lalaki. Ayan mga guys, ito yung view ngayon sa Manila Bay. Ayan, ang gaganda ng building, oh. Ayan. Sa ngayon, ah, ito naman makita natin ngayon dito. Nakatambak yung tawag dito, yung mga buya. Ayan, may mga bata na naglalaro dyan, oh. Yan, uh, sasawayin ng gwardiya yan kasi malalim yan, delikado yan sa mga bata. Yan dyan mga guys. Yan, yung mga ating mga kababayan na mangingisda nandyan. Nandito tayo ngayon sa phase three. Ito ngayon nakikita natin dito yung tambak ng mga buya. Ayan, oh. Ang dami. Ayan, uh, maglakad-lakad tayo doon naman sa phase two. Ayan, para makikita, mapakita ko sa inyo. Ayan. Sa ngayon ito mga bagong kwa na yon. Bagong takip na yan mga guys, oh. Ayan, malinis, ah, maraming nagja-jogging. Ah, doon sa dulo, may nagja-jogging. Ayan. Ayan guys, ah, may mga foreigner na namamasyal din dito.
Ayun na uh, tayo dito, oh, naglalakad lang. Ito nakikita niyo naman siguro yung mga uh, mabibilis ang takbo sa sasakyan dito sa Boulevard. Ayan. At na napakainit. Pero okay lang kasi maganda. Lalo pag naglalakad tayo dito, ah, napakaganda, napakalinis. Ayan, may mga kulay green na naman yung mga pananim dito. Pero hindi katulad dati na malago sila ngayon. Ayan, ang mga bagong sibol yung iba. Ayan. Ayan. Lakad-lakad lang si Papa Lon dito ngayon. Matagal na panahon naman na ilang buwan din tayo na hindi nakapunta rito. Ayan yung ganda ng tanawin dito mga guys. Oh. Ayan. Pero mga nagja-jogging. Ayan. Ang ganda ng mga niyog dito na mga tanim oh. Pag dumadaan ka dito sa gilid, medyo malilim kasi uh, mataba na rin yung mga bagong tanim na mga niyog dito. Ayan. Saka napakarami doon mga barko sa kabila doon sa reclamation area. Yung tinatambakan doon. So yung mga view na magaganda. Magagandang view. Yan yung mga building na malalaki. Ang ganda. At tayo dito, uh, dito naman tayo maglakad-lakad. Ayan. Napakalinis mga guys. So, tingnan nyo. Yung kabila, ayan oh, napakalinis. Maganda. Ayan. Wala tayo ngayon makita rito ng mga dito sa loob na namamasyal. At ito, napakalinis dito. Nandito na tayo, malapit na tayo dito sa phase two.
Ayan na nga guys, makikita niyo naman ang view. Napakaganda. Malapit na tayo sa phase two mga guys. Ayan, napakaluwag ang daanan dito. Ayan, yung building na ginagawa din. Ayan, uh, tambak pa rin yung mga buya dito. Ayan. Kasi doon sa dulo, wala tayong makitang mga buya pa rin. Ayan. Kaya hindi natin alam doon sa phase one. Uh, sunod na araw na lang natin balikan. Ayan guys, uh, ito na, nandito na tayo sa phase two. Para pakita natin sa inyo. Ayan yung malaking uh, canyon. Ayan, yung mga naglalaro. Ayan, napakagandang view. Hmm, hello.
Hello.
Kita kayo sa kan.
Mag-vlogger ka?
Oo.
Ah, gano'n.
Sa Papa Lon Vlogs.
Iba sikat ko kami kaya.
Oo. Namamasyal ba kayo?
Opo.
Okay.
Anong meron dyan?
Sa Papa Lon Vlogs to.
Ah, vlogger ka.
YouTube.
Hi, hello po. Shout out.
Oh, thank you. Ano ba pangalan?
Diyosa po.
Lia.
Ha?
Lia.
Diyosa.
Uh, uh, shout out kay Lia.
Lia Luna.
Ano, Lia?
Lia Luna.
Lia Luna. Tapos, uh, shout out kay Diyosa.
Diyosa po.
Ayan.
Hello. Dito po, kuya.
Namasyal ba? First time ba kayo namasyal dito?
Oh?
First time ba namasyal kayo rito?
First time. Ako, first time.
Hmm.
Siya matagal na dito. Taga Zamboanga ako.
Ah, kasi da, matagal na rin kami dito.
Opo.
Sige, thank you ha.
Okay, thank you, sir.
Sige, ingat po kayo. Bye-bye. Oo. Kaya mga guys, uh, mga first time din sa si ate na mamasyal dito. Ngayon ito guys yung sinasabi ko, yung nandito na tayo ngayon sa uh, phase two. Ayan. Ngayon, uh, tatawid tayo dito para umuwi naman kasi hapon na. Bukas ng hapon babalik tayo dito. Uh, may mga K nine pa nga oh. Ayan, yung mga ating mga Philippine Coast Guard. Ngayon tatawid tayo dito para mas maganda.
Yan mga guys, uh, tatawid tayo. Tawid, Papa Lon. Ayan, may mga foreigner. Yan, tawid, Papa Lon. Ayan mga guys, ang ganda oh. Yan, napakaganda. Ayan, nandito tayo ngayon sa phase two na. Ayan. Tatawid tayo dito para makita natin sa inyo. Ang ganda mga guys. Yan. Ikot-ikot muna tayo dito. Ito pa rin, ang dami palang mga painting dito. Oh. Pakita natin sa inyo. Yan yung mga painting guys. Oh. Ang dami magaganda oh. Yan yung mga ginagawa talaga rito ng mga painting. Ang gaganda yan. Ang ganda ng mga painting. Ito guys, binibinta to ha, yung mga painting dito para kumita din yung ating mga kababayan na gumagawa nito. Dito lang niyo matagpuan kung gusto niyo bumili ng mga painting dito. Yan, dito sa phase two. Yan, napakagandang uh, tanawin dito. Ang ating simbolo. Yan mga guys. Napakagandang ano, napakagandang view. Uh, sa pantayo. Phase two ng Manila Bay. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga ating subscribers, sa ating mga viewers. Uh, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!